Kakatapos lang ng briefing tungkol nga sa mga nangyari sa Bagyong Tino. Pumunta na lahat ng mga agencies. Of course, nauuna dyan is the DSWD, mag-provide ng relief goods para sa mga lalong-lalo na yung mga nasa evacuation center o yung mga na-dislocate, nasiraan ng bahay. Yun ang unang-una. So food and water. Tapos nandiyan na yung ating mga medical team para tignan sila kung meron mga nasugatan, meron mga ano, may, na nagkaroon ng karamdaman dahil sa bagyo. At binibigyan ng gamot. Tapos meron tayo pa cash assistance. Ang binibigay natin ngayon, 5,000 para sa mga partially damaged na bahay at 10,000 para sa completely damaged na bahay.
Yo, what's up sa inyo mga bossing? This is BozLiway. Ayan, panibagong araw, panibagong fake news na naman mga bossing. <laughs> So, bali ang topic natin ngayon mga bossing ay tungkol dito kay BBM na kung saan nanggaling daw siya kahapon sa Cebu. Chinek niya yung mga nasalanta doon ng baha ng super typhoon na ito si Bagyong Tino. So, bago natin panoorin mga video mga bossing, kung hindi pa sila nakakasubscribe sa ating YouTube channel, ayan lang mga boss, click nyo lang yung subscribe button natin dyan sa kanan side.
Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo.
Yan, click nyo lang para maka-update kayo sa ating mga video. So, simulan na natin ang video mga bossing. Let's go.
Kakatapos lang ng briefing tungkol nga sa mga nangyari sa Bagyong Tino. And nakapunta kami sa ibang lugar, yung mga evacuation center na nasira. Ang talagang naging damage ay galing sa baha dito sa bagyong ito. Hindi masyado sa malakas na hangin. At nakita natin na yung mga linagay dati na mga dike, mga protection ay hindi talaga kaya yung bigat, yung dami ng tubig na bumagsak. So what we did ay siyempre, kagaya ng dati, pumunta na lahat ng mga agencies. Of course, nauuna dyan is the DSWD, mag-provide ng relief goods para sa mga lalong-lalo na yung mga nasa evacuation center o yung mga na-dislocate, nasiraan ng bahay. Yun ang unang-una. So food and water. Tapos nandyan na yung ating mga medical team para tignan sila kung meron mga nasugatan, meron mga ano, may, na nagkaroon ng karamdaman dahil sa bagyo. At binibigyan ng gamot. Tapos meron tayo pa cash assistance. Ang binibigay natin ngayon, 5,000 para sa mga partially damaged na bahay at 10,000 para sa completely damaged na bahay.
Grabe namang tulong niya. 5,000, 10,000. Sa bagay, okay na. First assistant pa lang naman niya. Pero wag naman sana yung first and last na tulong na matatanggap ng mga kababayan natin. Sabi daw niya kanina ay nasira daw yung mga dike o yung mga flood control project. Eh di ba pinondohan niya ng 26 billion? Nasaan napunta? So, wala. Nasayang lang, useless lang din yung mga ginawang flood control noon dahil nga tinipid sa materyales. Hindi ganun kapulido yung materyales na ginamit.
Para meron silang magamit para makapagtayo na naman sila ulit ng bahay. And so that is
Makapagtayo ng bahay sa halagang 5,000 o 10,000. Papatawa yata to si BBM, you know?
ongoing now. Later on, patuloy naman ang tulong kasi meron tayo mga i-relocate kasi marami sa naging biktima ay nasa no-build zone at nakapagpatayo sila ng bahay doon, no, doon sa no-build zone. Kaya't kailangan silang i-relocate. So yun din, isa pa yun ginagawa namin. Napag-usapan namin ng mga local government units dito sa Cebu, to include the provinces, the municipalities, and the cities, ay pinag-usapan namin kung paano, saan natin ilalagay dahil umaasa kami sa LGU para makahanap ng lupa, paglalagyan ng mga i-relocate. Ngayon, meron din tayong temporary shelter para dun sa walang hindi pa makauwi ng kanilang bahay, but eventually ay gagawa natin ng paraan para makabalik na sila, magpatayo sila ulit ng bahay o ayusin nila yung nasira nilang bahay. In the meantime, kung habang binabalik dahan-dahan ang buhay ng ating mga kababayan sa normal, ay nandito naman lahat ng mga ibang ahensya hindi naman umaalis at nagpapaikot pa nga ang Public Works, for example, nagpapaikot ng mga engineering team para tignan yung mga kalsada, baka na-erode, baka kailangan ng ayusin, baka kailangan sarhan. Pero so far, mukha namang maayos. May mga dalawa, tatlo na kailangan tutukan, kailangan tignan na mabuti. Baka hindi na pwedeng gamitin dahil nasira na dahil sa baha. So ito, yung mga engineer namin ng Public Works ay papupuntahin na namin doon para inspeksyonin na nila lahat.
At nagbigay din ako ng warning sa ating mga local executives na may padating pa na bagyo. Ngayon, sa tingin namin, hindi naman yata dadaan dito sa Visayas, pero mag-ingat pa rin lahat at hindi natin alam dahil kami kuminsan lumilipat. Kami naman ngayon, Northern Luzon and Central Luzon, ang nag-aabang para dito sa Uwan na parating. But we are very, very sorry. Hindi ko na
Alam mo, BBM, hindi nila kailangan ng ano, hingi mo pasensya. Ang kailangan nila hustisya. Kasi kung hindi palpak yung mga flood control o yung mga ghost project na nagawa dyan sa Cebu at sa ibang lugar, hindi sana mangyayari yan. Kaya dapat ang pinakagawin mo talaga ngayon ay tutukan mo. Tutukan mo yung mga politikong korap na kumulimbat sa pondo para dyan sa flood control na yan. Yan yung pinakahustisyang pinakamagandang magagawa mo para sa ating mga kababayan na nasalanta ng baha dyan sa lugar ng Visayas.
siyempre lahat kami nalulungkot dahil napakataas ng ating casualty figures. At ito karamihan talaga ay dinala ng tubig. Dahil sa laki ng tubig, dahil sa bilis ng parating ng flash flood. Ang sinasabi sa atin, ang pinaghahandaan ng mga LGU officials was a storm surge. Yung papasok galing sa dagat. Pero ang talagang nangyari, flash flood naman. Iba-iba yung nangyari. At hindi natin napaghandaan dahil iba yung in-expect natin. But anyway, nangyari na, we will be helping the families of those na naging casualty. We will help them to recover, put them back on their feet, and do what we can to make up for the loss that they have suffered. And that is, again, I made the same promise to Cebu, your governor and your mayor, that as long as the government, the national government is needed, we will be here. We are not leaving. Hanggat maayos na ang inyong mga buhay at hindi na kami kailangan para sa mga tulong na dinadala namin,
Ang hindi kailangan, ay kailangan na kailangan nga. Ano yun, pagtapos yung tumulong, yun na yun, relief goods lang. Siyempre dapat ang pinakagustong makamit ng hustisya niya nga dyan, no? Kagaya ng sinabi ko kanina, yung mapanagot yung mga politiko na sangkot dyan sa flood control project dyan, kung bakit nagkaganyan, bakit hindi o substandard yung materials na nagamit dyan.
then we will remain here. All right? Maraming salamat. Thank you.
So dito natatapos na lang natin video mga bossing. Bali ang reaction lang natin dito. Akala ko sasabihin na naman ni BBM na wala na naman sa schedule yung barko. <laughs> Akala ko yun na naman sasabihin niya kaya hindi nakapaghanda yung mga kababayan natin sa Cebu. Anyway, yun nga, kagaya nun, is nakakalungkot isipin na yung mga kababayan natin dyan is nasalanta. Grabe talaga. Ito na yata yung pinaka-worst na nangyari dyan sa Visayas. Itong kauna-unahang talagang yung baha, pero may mga sasakyan eh, nagkapatong-patong na sa sobrang taas ng baha, di ba? So yun lang mga bossing, kung nagustuhan nila ang ating YouTube channel mga boss. Ayan, subscribe lang tayo mga bossing. Click nyo lang yung video natin para sa more update. So yun lang mga bossing and peace yo.